Magandang hapon po, mga kalaki, alas 2 na po ng hapon ngayon pong August 30. Ito na po ang mga swak na swak na mga numero na bagong sumada po para sa mga tataya po dyan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. 4-digit lucky numbers po ang pinrepare ko po para po sa inyo, mga kalaki. Sa mga may gusto, kunin mo na, ilista mo na at tayaan mo sa loob ng 3 araw. Ito na po. Umpisaan po natin sa bansang Greece, 2374. Israel, 1196. Las Vegas, 8230. Saudi, 2349. Japan, 5671. Italy, 6238. Germany, 1930. Korea, 7641. Sweden, 2832. Hong Kong, 6494. Singapore, 1647. Kaya China, 8266. Sa Texas, 3095. Dubai, 1388. Malaysia, 2394. Taiwan, 7867. Thailand, 7233. Philippines, 4295. India, 1308. New Zealand, 6469. Australia, 7625. Mexico, 2380. At Canada, 1274. Ayan po, mga kalaki, ang mga 4-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto nyo at alagaan niyo po ng 3 days bago po palitan. Good luck.